Yan, good evening Masinloc, good evening Zambales. At ngayon ay talaga naman na-excite ako nung nakita ko itong pagkain na ito kasi nagpapaalala ito doon sa best friend ko na si Lorenzo. Ayan, favorite namin itong kainin nung kami ay nasa Olongapo City pa habang kami ay nag-aaral ng college. So gumawa ako ng masarap na sausawan natin. Actually, buro ito. Buro siyang sibuyas na puti at burong bawang. Buong butil ng bawang, binuro ko siya sa suka at talaga masarap na masarap siya. So nilagyan ko din siya ng suka na may sili. So talaga match na match ito dito sa kakainin natin. Excited na ba kayo? Tara, kainin na natin. So, huwag kayo mabibigla. <laughs> Charan! Oh, ayan. Kilala nyo ba itong pagkain na to? Ito ay one day old chicken. Oh, di ba? Favorite namin ito. Street food siya. So, binabad nila sa, minarinate din nila ito, no? At minicrowave. Inano ko siya. Ano tawag dito ni?
Air fryer.
Air fryer ko siya, no? Para safe, 'di ba? Para ang kulang naman dito is tamang pagluto. So kaya maliban sa niluto na nila doon ay in air fryer ko pa siya. Okay, so tara tikman natin ang one day old chicken. So unahin natin itong isa. Talaga may paa pa siya, oh. Wow, sarap ng paa. Crunchy. Kain tayo ng sibuyas. Sarap. Napansin niyo yung tuka ng ating one day old chicken. Talagang favorite ko ito. Nakakarami talaga ako nitong nung college ako pag binibili namin ito ni Lorenzo. Okay? Di ba naalala niyo, favorite ko sa balot ang malaki ang sisiw? Dahil dito to, dahil nasasarapan talaga ako sa sisiw. Charan, ang tuka ng ibon at tuka ng manok. Wow. <coughs> Ang anghang. Okay. Ito na yung kasunod na hita niya. Ang sarap. So, kain natin yung buong bawang.
Wow! Maanghang dahil dun sa suka na may sili. At crunchy naman yung ating one day old chicken. Ito naman yung body. Katawan. Sarap. Madami pa. Sarap. So, another ibon. <clears throat> Sarap. Wow, hita. <laughs> Ang sarap. Ahang-ahang. Sarap. Yung tuka ng bird. Anghang. Bawang. Body ng bird. Sarap. Sarap niya.